Nandito kami dumaan sa may tulay. Tara, be.
No, it's really fun in here. I like it.
Very busy pa din pala. Marami pa din palang mga tourist.
Wait, oh yeah. Yeah. This? Oh my god, it's dripping.
Kami yung mananagot sa gobyerno. <laughs> Kami yung mapaparusahan ba? Morning!
Morning.
Good morning mga kachika. Kukunan ko muna siya ng water. Paalis na pala ako mga kachika. Kukuha lang ako ng water niya. Galing na ako sa taas. Yung dalawang sasarapan ng tulog. Ito pa, yung water nila. Meron naman doon sa taas. Siya, water niya kagabi. Ito na lang, kukuha na lang ako. Kaya ko na umakyat doon sa taas. Kaya mag-open na naman ng ano. Mag-open na naman ako ng door. Sinara ko yung door doon sa taas ba. Kasi sasarap ng tulog ng dalawa. Be, oh, drink water, be ha. I see you later.
And I
I love you.
love you.
Ay, same, same, Elsa. That's nice. That's nice. Alis na ako mga kachika. Ano pa lang naman ay 8:20. So medyo agahan ko lang pag alis. 8:45 pa naman yung bus. Dadaan kasi ako doon sa...
That's from the coffee.
This is the coffee. Dadaan kasi ako doon sa post office. Kailangan ko maglakad papunta doon sa post office. Tapos doon na lang ako sasakay ng mag-antay ng bus.
Yes, I will show you. Like this, Elisa. Hold this.
Gising na pala mga kachika. Oh.
Wait. And twist it like this. Like this, Elisa. Wait, uh-oh. What's that? It's a wolf. Lisa, look. Do this and twist it like that, okay? You try. Okay. Okay, I'll help you.
Okay? Mag-iwan ko to kay Alisa mga kachika. Baka magutom siya ba? Yung daddy niya bumalik pa pagtulog.
I'm teaching her to play with Legos.
Tapos, yeah, let me talk to Tita Grandma first. And then, ayan, si Alina kasi kumakain naman siya ng bagel. Kaya okay lang si Alina ito kasi, ayan, fruit. Para, ayan, B, which one do you want, B?
You want that?
Ayan, that one. To eat your croissant first.
How many, Mama?
I need to go now kaya it's late. Agoy, malit tuloy ako nito sa bus ba?
Do you want to give her a hug?
0369.
Tingnan niyo yung suot ko pala na tights mga kachika, oh. Ang dami pala ng mga ano-ano ng bleach. Bago pa to. Ito ba to yung bagong bili ko to? Ayan. Ganyan. Maglalakad pa naman ako ngayon. <laughs> Yung sapatos natin, ayan pa rin yung butas. Pero pag makabili ako ng bago, hindi ko to itatapon mga kachika. Gusto ko tong i-keep. Kasi just in case na uulan, ganun, itatambay ko lang to doon sa work. May locker naman ako doon sa work. Itatambay ko lang yan siya. Tapos, ayun, just in case uulan, meron akong pang extra. Pag halimbawa maglakad ako, diba? Nandito na pala ako sa bus stop. Wala pa man yung bus, siguro mga 5 minutes pa bago dadaan, darating. Dito na tayo, yung kuko ko pala, nakalimutan kong tanggalin mga kachika, oh. <laughs> Ayan. Okay, ano. Ito yung picture ni Alisa noong kinuna namin siya ng kanyang British passport at saka si Alina din. Ni Mister naman, matagal niya na tong picture mga kachika, nasa Pinas pa kami. Ito niya. Walang kilay. <laughs> Ito, Alina. Mga ano to nila, passport photo. May napanood pala ako na video ba, yung mga feng shui ba mga kachika ba? Sabi na daw na pag once na ano daw yung kailangan daw yung wallet mo maganda, yung hindi naman kailangan mahal, at least maganda ba siya, hindi yung sira-sira na, pati yung bag mo kailangan daw maganda siya, hindi din yung sira-sira na, kasi yung bag daw natin at saka yung wallet, sumisimbolize daw yan siya ng pera. So dito tayo, ano ba, yung pag may pera tayo, dito natin ilalagay yung bag natin, ganun. Kaya kailangan daw maganda daw yung ano natin, yung wallet pa. Hindi ba yung sira-sira. Paalis na pala kami. Ganun. Pero hindi naman din ibig sabihin na kailangan natin bumili ng mahal. Ang importante na yung pagsira na, itapon na daw natin, ganun. Nakababa na ako ng bus mga kachika. Mag-video tayo kay once a week na lang tayo or twice a week na lang tayo makakadaan dito mga kachika ba. Ang bilis nilakad ko mga kachika kay may lalaki sa ano ko sa likod. Ang ano nang tingin sa akin.
Ano ba yung tawag yan? <laughs> Hindi naman masama. Malagkit. <laughs> Ano ba yan? Talo ako nito kay matangkad siya. Malalaki yung ano niya, yung lakad niya.
One eternity later.
Where's the beach come from?
<laughs>
Yeah, they've been stuck inside.
Duck and star.
Okay, come here.
Well, listen, go get that.
Ah.
Go to that restaurant again.
Ah.
Get a pizza or something.
Yes.
Okay.
Okay.
I love that restaurant.
Restaurant.
Bye bye, Daddy.
Okay. But we're gonna use your card.
Yeah, exactly.
Okay?
Yeah.
Okay, we see you later.
Use the card.
See you later, Daddy.
All right. Be careful.
Bye bye, Daddy.
Yeah. Okay.
What time are you working tomorrow?
Bye bye, Daddy
Yeah.
What time?
Bluebird.
8:30.
Bye bye, Mama, are you gonna go to my school
Till when?
Huh?
Bye bye,
Till what time?
Free.
Daddy Bluebird.
Okay?
All right.
Okay.
Bye bye, Daddy Bluebird.
<laughs> Okay, come here.
Bye bye, Daddy.
Bye bye.
Bye-bye.
Bye bye. I can't see you.
Bye.
Come here.
Naglalakad na kami mga kachika. Pag hindi na pala ako maka-update mamaya mga kachika.
I like walking a long way.
Malubat na yung phone ko. Alisa!
Really?
Yeah. No running far. Tennis club. Ah, tennis club pala yung dyan. We went to Primark yesterday.
Yeah.
Uy, tara na, tara.
It's a little bit spicy noodles.
Yeah. Nandito kami dumaan sa may tulay. Tara, be.
No, it's really fun in here. I like it.
Very busy pa din pala. Marami pa din palang mga tourist.
I look at the world.
Kahit sa work mga... Hoy! Hoy! Ginoo ko, natakot man ako. Tara ba? Alisa!
Do you know?
<laughs> Natakot man ako, eh.
Oh, make me dizzy.
<laughs>
Oh, make me dizzy.
Kahit sa work mga kasi, marami pa din kaming mga ano. Kahit mag-e-end na yung summertime, marami pa din kaming guest ba sa hotel.
Mama, make me super dizzy. Mama, make me dizzy.
Ay,
Yeah, make me dizzy.
Dumaan kami dito saglit sa beach mga kachika. Ito yung mga batang takbo-takbo lang naman yan sila.
Ew.
Pinatanggal ko lang yung sandals ni Alisa at saka yung shoes ni Alina. Hindi man pwede mabasa. Ay, ta!
My school trip. That's what I saw.
Sus, ang lakas ng hangin mga kachika dito. Hindi naman super lamig.
Hey, that's a crab.
Oh.
Well, yeah.
Alisa, binabalikan niya talaga yung sapatos dyan, tsaka sandals niya, pati yung jacket ko, nilagay ko na dyan.
Crab.
Yung binalikan niya kasi nag-alala siya bakit daw iniiwan. Sabi ko, okay lang yan, wala namang kukuha niyan.
What is that? Today we're gonna make some paintings in the shells. Earlier, you're collecting some shells, and we're gonna paint them and clean now. I'm gonna open this first.
Okay.
Yeah.
We went to TK Maxx, mga kachika, kasi naisipan ko na para may magawa-gawa ba sila ba something.
Finding some paint.
Ito pa ila yung mga nakuha namin kanina doon sa beach, yeah.
Crab shell. Beach. It was in a bottle in the sand.
Tapos meron kaming nakuha na mga shell.
Or in the middle of the sand. It was in the middle of the sand.
It's middle.
That's why you've been calling me.
So meron siyang blue, red, at saka yellow.
And some brushes.
And meron na siyang brushes.
And blank.
And may kasali na din siyang mga ito.
And auntie, I knew it.
Coloring paper yata tawag nito.
I'm not going to paint this.
Now, don't paint that one, okay? We're gonna show this later to Daddy. Ito naman, maganda sana siya kaso may ano-ano talaga siya, oh. You have to be very careful with this, ha? Okay.
I put it up there.
Ayan, nasira ba?
And I'm going to show it to him tomorrow.
You gonna shoot to?
To him tomorrow, I mean.
To what? To who? Him?
Him tomorrow.
Who?
Daddy.
Okay, why you say that him? It's your daddy, not him. Okay, like that. Look, you can use this one as well.
Okay.
Nabili ko lang siya ng 6.99. Wala na kasi sila mga painting.
Okay, I'll put all of this now.
May mga painting sila. Matagal na ba?
Oh, we can do that too if we didn't make a mess.
Mga paint. Yeah, you can. Oh, look at that.
What?
Yes.
Huh?
Plain.
<laughs> Oh, good.
Plain and like that.
Uh-huh. <laughs>
Okay, just get that. Okay. You're not going to use all of it, yeah? Just do one by one. You don't need all of it.
I'm going to put all of this in here. In this blank page. We'll put all of this on the blank page and we don't make a mess.
Alisa, come here, Lisa.
Can I open this? I'm not going to show and tell these. I'm going to show and tell that big one. I'm going to play on that.
Oh, I love that thing.
Okay, put this away now.
And then can I have a
Alisa,
Sticky hair.
you?
pinaliguan ko na pala yan si Alisa.
My turn.
I'm going to get brush this one. This red or red.
Oh.
I'm going
I need to paper.
to put a little bit. Oh my god, I got a lot.
I got missing
I got missing that one.
Saan?
<laughs> Black page for Lisa.
Oh yeah.
What do some shells?
Yeah.
Hopefully I make a stain.
Ew, hey, you!
<laughs> Here's some shells here.
You're not wiping everywhere, Alisa. Don't wipe everywhere.
Okay.
Ooh, look at mine. <laughs> <laughs>
Mommy!
I'm gonna open it for you.
Whoa. I'm gonna do some painting of this first.
And we got a lot of stuff in a new
Paint. Oh my god, oh my god! Ooh, ooh, ooh.
Mommy, give me.
Ooh. Oh my god, that's a lot of mess. Okay, I got this.
Mama.
That's mess. Okay, I got this one.
Don't you touch me.
There we go.
How you touch me? I did touch you.
I need some blue. We need,
Oh, Lisa, please don't mix it up.
Lisa.
If you want to use blue, blue, then you need to...
I got an idea. You say like a plate and you can put some colors.
That's a good idea, Nina.
Yeah, that's a good idea.
That's so cool.
Yeah.
And mine.
Look, mine look like a ocean. <laughs>
Wow, good drawing, boys. Good. Wow, good drawing, kids.
Okay.
Wow, good drawing, boys.
This I did my that one, but this.
You have to... You rinse it there.
Did you like mine?
Be careful.
I
Be careful. Let me just put this in a blank page.
Okay, if you want to rinse it, you have water there.
Why are you touching? I didn't touch.
And wipe it in your piece of paper. <laughs> There we go. I'm gonna yellow. Yeah. There we go. When I'm gonna use blue again, because I'm gonna get a drop of red. I'm gonna use some red on the Well, look at mine. <laughs> If you want to use the colors, put the paint. If you need, okay. Then I need blue or yellow.
I can make some rainbows.
Are you making the rainbow?
Yeah.
I'm making a beautiful orange.
Then I make beautiful.
Hey! You're cheating!
<laughs>
<laughs>
Dito tayo mga kachika kay maghuhugas ako. Marami akong hugasan. Yung iba pinasok ko na dito. Tapos yung mga ganito-ganito, ano, nahugasan ko na lang kamayin. Kakamayin ko na lang to. Tapos i-sterilize ko na lang. Kaya nag-init ako ng tubig. Yung mga ganito ba? Kutsilyo. Yung agay. Kasi pagdating ko, mga marami dito mga hugasan. Pero yun na, binanlawan na ni Mister yung mga hugasan. Lalagay na lang siya sa dishwasher. So, maya ko na yan papaandarin kasi kakain pa kami ng dinner. 7 o'clock na pala mga kachika. Naghanda pa kasi ako ng soup. Nagluluto ako ng soup. Ayan. Maluluto na din yan. Siguro mga 5 minutes na lang ko yan siya. Tapusin ko muna to. Ano, papakainin ko na din yung mga bata. So, ayun na nga. Hindi na tayo gaano nakapag-update kanina mga kachika. Kaya na-empty na nga yung cellphone ko. Pagdating dito sa bahay, chinarge ko muna. Naliguan ko si Alisa. Ayun na, hindi pa yun siya ready. No, nag-ano pala ako dito. May minarinate din ako na adobo. Parang gusto kong mag-adobo ngayon. Para bukas pagkadating ko ng galing trabaho, may ulam ako.
Kahapon si Mr. nag-food shopping tapos bumili siya ng dragon fruit mga kachika. £3.50 daw. Tumaliit lang siya yung kalahati nandun na kay Alisa.
I don't like
Tapos akala ko same lang siya nung nabili niya last time na purple. Ito pala ay gray. Ganyan siya ba? Gray or white? Ewan ko kung anong tawag nito. Basta ganyan siya. Magkaiba siya doon sa nabili ni Mr. na tatlong beses yata yun siya nakabili or apat na beses. Tapos, ayan, ganito siya. So, tinikman ko, magkaiba pala siya. Magkaiba ng lasa mga kachika. Hindi siya same doon sa, parang mas masarap yung purple kaysa dito. Hindi bet ni Alina. Mas masarap ko yung purple. Talaga. Ito parang iba yung lasa. Ano? You like it, Lisa?
just licking it.
Oh, just licking it.
Yeah. It's just licking.
Di ko alam yun ha. Ano pala siya, purple. Oh, yung... How was it? Do you like it?
Yeah.
Hmm?
Yeah.
Have the orange na lang, oh. Oh, orange.
Orange? It tastes really different.
Tastes different, no?
Yeah. I know they like the purple one.
Parang ano siya, may...
How about you?
Yeah, I like the purple one as well.
No.
But you have to eat this one, guys. It's expensive, this.
I'm not eating that.
Parang ganyan siya. Natatanggal siya sa, ano, sa skin niya.
I want some orange.
Orange na lang. Tapusin ko lang yung dragon fruit ko. Papakainin ko lang yung mga bata din. Okay?
Yeah.
Oh, it's not good that one. Stephen forever. Every day. Okay, ano yung adobo mga kachik? Ano pala yan? Pork belly at saka manok. Hinaluan ko ng kaunting manok. Tapos, kaso luspad. Kaunti lang yung aking toyo ba? Pero masarap naman siya mga kachika. Kulang lang sa toyo. Ayaw pa man kumain ng mga bata mga kachika. Kumain kasi sila ng pizza. Ganun, okay lang naman. Pag weekend naman, inaanuhan lang namin yan sila na medyo late na matulog, ganun. Pero pag ano talaga, pag may pasok naman, maaga talaga. Before 8 o'clock, you make sure na 8:30, 8 o'clock. Make sure na nasa bed na yan siya. Kahit si Alisa. Ganun. And then ako naman ay mag-ayos na ako ng uniform para bukas ng gabi wala na akong alalahanin. Sabado pa man naman kasi ngayon. So ayusin ko na tong mga uniform ni Alina para di ready na para sa Monday. Ganun. Iplansya ko na to. Tapos ayusin ko na din yung pang-PE niya.
Ito pala yung pang PE niya. Ito yung binili ko. Di ba napunta kami ng town kahapon? So ito yung leggings na nabili ko. Mura lang talaga yung mga leggings nila dito mga kachika eh. Hindi ko na ito lalabhan yung kanyang leggings. Naaamoy ko na yung ano ba, yung niluluto ko na adobo. Oh, saan ko ba ito? Diyan lang muna din yan. Tapos mga luma, ito yung mga luma niyang saya. Mga palda pala, saya. Saya kasi sa Bisaya tawag namin nito. So ito yung bago niya. Ito ba yung bago? Yeah, ito yung bago. Tapos ito yung luma. Oh, hindi pala. <laughs> Ito pala yung mga luma niya na ito. Dalawa lang kasi yung palda niya kasi meron yan siyang trousers at saka meron siyang dress, diba? Hindi pa lang pala ganun ka ano yung diferensya. Kaunti lang pala yung diferensya. Ayan. Ito kasi hindi ko muna tinapon. Kasi pag may ano na, ang tawag dyan, yung si Alisa ba, magagamit yan si Alisa pag mag-start yan si Alisa mag-aral na. Actually, dapat si Alisa nasa reception na yan sila kasi di siya sa pasukan na. So, di ba doon sa my last vlog ko, sabi ko na doon dapat, oh, yun, yung pinakita ko yung, ano, yung bagong, doon dapat si Alisa mag-aaral sa school na yon. Tapos sabi, sa, ano, hindi namin siya pinapasok doon sa school na yun, kaya nag-aantay kami kung saan si Alina, nag-aantay kami kung may, ano siya, may, meron silang ano na bakante na para kay Alisa. So sa ngayon kasi, okay pa naman yan si Alisa na hindi siya mag-aral mga kachika kasi 4 years old pa man siya, parang hindi pa, ano ba, yung illegal na hindi namin siya pinapasok sa school. Pero pag once talaga na mag ano na mag ano na siya, ano na yung edad niya sa 5 years old, doon na yun magiging legal na talaga na kailangan na talaga niyang pumasok sa school, ganun, kasi kami na yung magkakaproblema ka kung hindi namin siya papapasukin. Okay? Kaya, ayun, tapos diba lilipat din kami ng bahay. So yun, sana nga makalipat na din kami bago pa siya mag 5 years old. So okay pa naman yan siya nga na hindi pa siya pumasok kasi ano pa man siya, nasa 4 years old pa siya. Magka-problema lang kami nito pag aabot na siya ng 5 tapos hindi pa siya nag-aaral, hindi pa namin siya pinapaaral ba, ganun. Kami yung mananagot sa gobyerno. <laughs> Kami yung mapaparusahan ba. Excited na din yan siya. Gustong-gusto niya din niya yung mag-aral mga kachika. Siya na yung mismo nag-ano na mag-aral na daw siya. Sa pagpapasok si Alina sa school, sasabihin niya din na papasok din daw siya. Sabi niya. Siyempre na ano din kami na hindi siya nakakapasok pa sa school ba. So mahirap din naman na maghiwalay sila ng school.
Oh, wow.
Agoy, kakabili lang to. Kakabili lang tong damit na to. May mantsa na agad. Uniform niya. Last week lang to nasuot ba? Talaga, uy. Mga puti talaga. Hirap anuhin. I-maintain yung ano.
Mommy, cat.
<laughs> Yung ganda ng pagkaputi. Okay, catch. What's this?
It's a bowl.
Ah, it's a bow. Ah, you get this from your toy.
Catch.
Oh, look at that. What's inside?
Cat.
See that? What is it? Hmm?
Wow.
Wow. Ah, sige na, go back there now. I'm going to iron Alina uniform.
Wow.